Magandang hapon po mga kalaki, five P M na po. Nako. Madilim na, no? Madilim na sa labas kasi may araw po sa labas, kaya lang, ayan po, may araw po sa labas, kaya nga lang po makulimlim. Ngayon pong July one po, napakakulimlim po mga kalaki ng kalangitan. Diyan po ba sa inyo makulimlim po? Abay, mamimigay po tayo ngayon ng mga lucky numbers, ano? Medyo madilim po dito sa tindahan, bubuksan ko lang po. Ayan, mas maliwanag. Ayan po, mas maliwanag ang buhay. Masuswertehin tayo ngayon pong five P M mga kalaki. Kaya ready ka na ba na kunin ang mga lucky numbers natin? Kung ready ka na, aba, ibibigay ko sa iyo ang mga uh, pwedeng tayaan ngayong last draw. Ano po, mga two digit, three digit, four digit, five digit at six digit lucky numbers na bagong sumada po mga kalaki. Okay, at syempre po sa mga kukuha po ng lucky numbers, kunin nyo na po ang mga listahan nyo at ilista nyo na po ang mga lucky numbers na magugustuhan nyo mga kalaki ngayon pong hapon na to. Kung ready ka na, abay ready na rin po akong ibigay sa iyo ang lucky numbers. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki, kaya tutok-tutok na po rito sa mga lucky numbers po namin ng mga lucky followers. Abay, ina, ina, inaalagaan po ito ng three days bago po natin palitan. Kaya tutok na po rito. Ito na po ang mga lucky numbers natin ngayon. Umpisahan po natin. Mamimigay po tayo ng tatlo pong two digit sa mga interesado po dyan ha. Tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit at dalawang six digit lucky numbers. Kaya po may mga ganyan doble-doble para po may choices po kayo. Okay, at syempre, eto na po mga kalaki ang unang two digit lucky numbers. Pilipinas at abroad, kunin mo na. Number. Ah, sakit ah. Inom nga muna ako. Nauhaw na ako. Eto na po. Ang two-digit lucky numbers, number three at number seventeen. Ayan po yung una. At ang pangalawa po ay number twenty-two at number ten. At eto naman po ang pangatlong two-digit lucky numbers. Number nineteen at number twenty-seven. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers natin ay number <clears throat> seven one five. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number two eight eight. At ang pangatlo po ay number three one four. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na rin po natin ang four-digit lucky numbers mga kalaki. Nabigay ko na po yung two digit at three digit. Ngayon po ay four-digit lucky numbers. Ito na po. Ang four-digit lucky numbers mo ay number one two zero.
five. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number eight three seven four. At ang pangatlo po, number one five five nine. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers natin na two digit, three digit, four digit ha. Sa mga tataya po dyan, pwede nyo po yan tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, National, Jueteng, at S T L mga kalaki. At pwede nyo pong irambo lang two digit, three digit, four digit para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. At syempre po, sa mga uh, lucky followers po na nag-aabang po dyan lagi ng mga lucky numbers namin at sa mga bago pong nanonood dyan, para makatanggap po kayo ng mga libreng mga lucky numbers at legit na lucky numbers, dapat sa totoong account po kayo naka-follow. Marami po kasing fake na nagkalat dyan. Ito pong ginagamit ko, ito po ang ginagamit ko ngayon na Facebook mga kalaki, Red Parunquin na naka-yellow t-shirt ako, na may eighty-one thousand followers mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? I-follow mo na yan, pati po ang Aris Gatchalian. Ayan, yan po mga legit na account namin sa Facebook para makatanggap ka ng mga lucky numbers araw-araw. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na merong <clears throat> seventeen thousand followers at syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po, na merong four hundred thirty thousand followers. Oh, ang dami ng mga kalaki, di ba? Tumataas na po ang followers natin kasi legit na legit naman po nakakapagpanalo tayo dito. Okay? At syempre po mga kalaki, kapag nakita ko po na kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, bibigyan kita agad ng lucky numbers ng two digit, three digit, four digit. Yan po ay tatayaan mo sa loob po ng tatlong araw. Okay, tandaan niyo po mga kalaki ang mga lucky numbers namin. Wait lang po, may bumibili. Ano po? Mighty Green po. Isa lang po. Eto kuya. Tandaan niyo po ang lucky numbers namin. Libre po ito. Wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob po ng three months mga kalaki. Ayan. At syempre po, ang mga lucky numbers po namin inaalagaan po yan ng three days bago po natin palitan. Pag sumali ka sa private consultation namin, abay, malay mo naman, dito pala ang swerte po, malay mo naman, dito ka pala mananalo. Kaya subukan mo na sa mga interesado po yan ha. May membership, good for three months po. Ako magbibigay ng mga tatayaan mo sa two D, three D, four D, five D, six D, seven D, sa S T L, Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National. Ako po magbibigay mga kalaki. Aalagaan kita sa loob po ng three months. Sa mga interesado po, magpa-member na po. Message po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao. Ito po ay para sa mga interesado lang. Inuulit ko po, sa mga interesado lang po. May mga libreng lucky numbers, panoorin niyo po yan sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Ito pong private consultation sa mga gusto lamang po magpaalaga sa mga numero po sa kanila. Okay? At syempre po mga kalaki, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. Ito na po ang six digit at five digit lucky numbers. Pilipinas at abroad, kunin mo na. five digit mo, ito na. Number nineteen, number thirty-one, number twenty-four, number eight, at number seventeen.
At syempre, ito naman po ang isa pang five-digit lucky numbers, number thirty-two, number thirty-seven, number seventeen, number twenty-four, at number twenty-nine. At bago ko po ibigay ang six-digit lucky numbers, ang six-digit po namin pwede po rito ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight, six-digit lucky numbers mga kalaki. Kaya tutok na po rito. At eto na po, ang lucky numbers natin, kunin mo na. six-digit lucky numbers, umpisahan na number eleven, number thirty-six, number fifteen, number ten, number twenty-one, at number forty-two. At ito pa po ang isang mga kalaking six-digit lucky numbers, number eighteen, number twenty-four, number thirty-three, number thirty-eight, number forty, at number twenty. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet maya-maya at make sure po mga lucky numbers natin. Abay, tatayaan nyo po yan, hindi nyo po yan bibitawan na gusto ko po ngayon July one, ikaw ang unang, unang mananalo. So good luck mga kalaki, ingat po at syempre, syempre, good luck, good luck po sa ating lahat. At ito na po paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa bansang Israel. Ayan po kila Ma'am Joy at Ma'am, ano to? Ma'am, ano to? Gas, ano to? Gliceria. Ma'am Gliceria at Ma'am Joy, shout out po sa inyo. Bibigyan ko po kayo kung nagre-request po sila ng three-digit lucky numbers at four-digit lucky numbers. Ibibigay ko po sa inyo dahil nagpa-shoutout po kayo. At syempre po, punta naman po dito tayo sa Pilipinas mga kalaki sa Tarlac. Diyan po sa Paniqui Tarlac, sa mga tricycle driver po dyan. Diyan po sa may, malapit sa may Jollibee. Ayan po. Ayan. <laughs> Uy, binanggit ko pa, Jollibee. Ayan po, mananalo tayo mga kalaki, claim it. Kuya, sa nagpa-shoutout po, meron ko pong libreng lucky numbers. Ibibigay ko agad-agad. Good luck!